Noong Linggo, sina Benjamin at Chelsea ay nagpalitan ng kanilang I do's sa Santuario de San Antonio Parish sa Forbes Park, Makati City. Ayon sa PBPH, si Chelsea ay may suot na pangarap na wedding gown na gawa ni fashion designer Francis Libiran, habang ang Kapuso actor ay nagdala rin ng kanyang agame sa isang sinyadong suit mula kay Libiran. Ang Spongecola frontman na si Yel Yuzon ay naroroon din sa kasal bilang groomsman ni Ben. Samantalang sina Miss Universe Philippines Creative Director Jonas Gaffud at GMA Senior Vice President for Programming, Talent Management, Worldwide, and Support Group, at President at C ng GMA Films na si Attorney Annette Gozon Valdez ay kasama sa mga pangunahing sponsors. Nag-engage si Benjamin at Chelsea noong Disyembre 2022 at magkasama na mula noong 2019. Nagkaroon sila ng prenup photoshoot sa El Nido, Palawan. Congratulations sa bagong kasal!